Sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So sa hapong ito ay inumpisahan na po natin ang pag-install ng poste sa ating talong kasi pag once na magbunga na to ng mga malalaki mga ka-farmers ay bumigay ang mga sanga. Tapos ang mga bunga ay makasakdal sa mulching, pag may tubig ay mabubulok din mga ka-farmers. So yan, kailangan natin lagyan to ng poste. So ganito ang ating style mga ka-farmers, no? Yan. So nasa gitna ang isang linyang talong, tapos double stick ang ating ano, tapos gagamitin natin dire tie wire. Tie wire mga ka-farmers, no, mga 5 feet lang siguro ang taas kasi dalawa naman. So yun po mga ka-farmers ang ating mga poste, oh, yung mga lumang poste natin dati sa ampalaya, kamatis, ampalaya, kamatis. Then ngayon na naman sa talong kasi medyo gato na. Tinanggal na namin yung nabaon sa lupa kasi mayon po ang gato mga ka-farmers, oh. Okay, so yun po ang ating ginagamit ngayon din mga ka-farmers. Ayan oh, nag-install kami, oh. Yan. So maganda na tong tingnan mga ka-farmers. So asahan natin to kung hindi lang lumakas ang ulan, matatapos namin to maghapon. So ang oras natin ngayon is alas 3 na kapin mga ka-farmers. So madali lang mga ka-farmers. Ang matagal ito yung pag-alis ng dulo sa nagatong mga ano natin poste. Yan oh. Inaalis nila. Pinapatulis mga ka-farmers, parang walang kahirap-hirap magbaon kasi ano lang natin to mga ka-farmers, iuntog. Ayan po. So pag malagyan na natin to ng ano mga ka-farmers, tie wire, dahil matalian, maganda na to siyang tingnan. Ayan oh. Yan, may mga poste na. So nakakatuwa ng tingnan mga ka-farmers. Okay, so yun lang po ano ang may share at maibahagi ko sa inyo. So anim lang po kami din eh. Dalawa ang nagkalat ng ano poste, dalawa ang nag-ano, dalawa din ang nag align. Okay, so yun na po mga ka-farmers, oh. Yan, maganda ng tingnan, oh. Sobrang tuwid, oh, hanggang dulo. So yun po ang maganda mga ka-farmers na ma-align natin maayos. Okay, so singlat hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Bye.